Ang sabi po ng media dito sa Cambodia ay wala na raw pong mga Pinoy na natitira dito, na pauwi na po lahat. Nagkakamali po, may natitira pa pong mga Pinoy dito na gaya namin na nahihirapan, unang-una sa pagkain, sa pagtulog. Halos hindi kami makakilos dahil po sa sobrang dami namin dito. At sana po matulungan niyo po kami. Maraming salamat po.
Okay, by the way, last Sunday napauwi na yan through the DFA, tama? Pero narinig niyo naman, Usec, sabi napakabagal daw ng
Yes, pero
embahada natin dito, yung ating
hindi nga po yung embassy ang nagpo-process ng exit permit nila. It's the Cambodian authorities. So, if you remember, itong embassy natin sa Cambodia, in the past several months, maraming napauwi na Filipino, including surrogate mothers, kung ano, na hindi na kinasuhan o hindi na nakulong. So, we'd like to think they are doing the best they can. So of course, we can always try better, but we will not try to compete with Senator Tulfo.
yeah, nakauwi sila last Sunday, I think.
Alam namin the Filipinos will always trust in Senator Tulfo.
Thank you.
Thank you, sir.
Anyway, going back to sinabi ko earlier, mas maganda siguro kung paigtingin pa natin yung monitoring, Sec Cacdac, doon sa online, yung mga nag-offer ng job opportunities abroad, dapat tuloy-tuloy, mas papalakasin pa natin.
Yes po, Sen. And what we're doing now is also strengthening our partnership with IACAT.
How many people do you have na nagmo-monitor sa online?
Kasi si Usec Bernard po.
Usec?
Yes, good afternoon po, Mr. Chair. Meron po tayong Migrant Workers Protection Bureau, headed by a director and assistant director po. At meron po kaming mga halos 10 tao po. No? Pero yung nagmo-monitor po, 24/7 po yun, nagmo-monitor yun sa tinatawag po nating online surveillance. Yun po yung dahilan kaya tayo nakipag-partnership with Meta at sa Facebook and TikTok. Yun po yung ating nire-request to take down yung mga illegal posts na especially yung nag-o-offer ng mga employments.
Sa tingin niyo po, tama na ba yung 10? Hindi kaya kulang pa yon?
Kulang po talaga. Kailangan po natin ng, apo.
Siguro po, dagdagan natin. Lalo na kung sinasabi niyo 24/7, sabi niyo, pag meron kayo na takedown, may bukas ulit. At least kung marami, eh, tuloy-tuloy yung pag-atake ng takedown ng takedown. Yeah, kasi I think 10 is not enough. Siguro 20, 30, I don't know. Kaya na ba na magtansya? Okay. Now, ito na. Yung sa Magna Carta. Saan yung papel?
Ang daming kumakalat na fake news tungkol sa Magna Carta. Sinisiraan yung Magna Carta, pabigat daw ang Magna Carta, inutil daw ang Magna Carta, etc., etc., etc. Alam ko naman kung saan nanggaling yung fake news na yon. Hindi dahil sa ayaw kong patulan, this is the right venue and the right time na pag-uusapan natin to. Gigibain natin yung fake news once and for all. Una, <clears throat> excuse me, <clears throat> ang reklamo ng mga sa social media nagpapakalat ng fake news, bumaba raw dahil sa Magna Carta for Seafarer, bumaba raw yung sweldo ng mga seafarer. Wala sa provision ng Magna Carta na nagsasabing bababa ang sweldo ng mga kahit na sinong seafarer. I don't know kung saan nila nakuha yung balita na kumakalat. Maybe what they're referring to is yung 80% of the seafarer's monthly basic salary plus yung fixed overtime. Sa IRR, kasi nung sa seafarer na ginawa namin, ginawa ko, ang nakalagay doon ay 80% of the seafarer's monthly salary, yung allotment. Pero sa IRR, and this is the executive na, hindi na sa legislative to, siningit yung kasama yung overtime pay sa 80%. Yun yung pinanggagalaiti ng marami. So, sino nagsingit noon? Gusto ko malaman.
Sen, sa level po namin yun.
Okay. Well, paliwanag kasi yun yung pinanggagalitin na napakaraming seafarer, sa akin sila galit na galit.
Opo. Yes, Sen. Yes, Sen.
Tanang nanggagalitin ng galit sa akin. So, Paki-explain po, Sec.
Sen, ang isang role po ng IRR, of course, is to interpret and clarify, no, yung certain terms in the law. Yung dati po kasing term sa Standard Employment Contract is basic monthly salary. So basic, in short.
80% ng basic monthly salary.
80, 80%.
Yan yung sa POEA Section 2010.
Yes. Inalis po yung terms, Chair, na basic. So, seemingly to suggest na hindi na lang basic ngayon ang basis ng 80%. So, we sought to clarify what the elimination of the term basic means. So, yun po ang definition ng monthly salary without the word basic as stated in the IRR. So, it's monthly salary, the basic, plus fixed or guaranteed overtime. Ibig sabihin yung sigurado ng matatanggap ng isang marino, regardless of kung magkano yung o kung ilan yung oras niya ng overtime o whether or not nag-overtime siya. So, that was meant, the provision was meant to define what the meaning of the elimination of the word basic means. Pero wala pong binawas sa sweldo ng marino. Ang reading po namin, Sen, sa pagtanggal ng word na basic is linawakan yung saklaw ng matatanggap ng pamilya dito sa Pilipinas.
Okay, gusto ko lang maklarify, ano, marami na nakikinig ng mga seafarer because I invited them to listen in today's hearing.
Yes.
Yung sa POEA Standard Employment Contract 2010, walang pinagbago pagdating doon sa Magna Carta, halos magkaparehas, except that yung sa Magna Carta ngayon, inad yung overtime pay. Yun ang pinanggagaliitin ng marami.
Inalis, Chair, inalis po yung term na basic.
Yes.
Kasi yung basic, very crucial po yun, Chair. Basic means the wage itself without overtime. So inalis yung term na basic, which means it opens up or expands the definition of that which will be covered by the 80%. So, ang tanong, magkano yon? Ano ngayon ang magiging basihan ng mga manning agencies at ng mga seafarers kung magkano yung sasaklawin ng 80%? So, ang purpose ho namin is bigyan ng kalinawan. Kasi kung hindi na ho namin linagay yon, yung sa OT, ang magiging tanong, malabo pa rin kasi hindi nyo dinefine, nagkukulang naman ho kami sa part na yon. We did not perform our role as clarifying what the law means or says. So, Ano ang saklaw nung expanded na 80%? So, ang linagay po namin kung ano yung siguradong matatanggap. Para po, ang purpose ho namin, Chair, is para may kalinawan. Instead of para magkaroon ng kalabuan, malinaw kung ano yung sasaklawin nung dagdag na matatanggap ng mga pamilya.
Okay, kaya nga, may gusto kong kausapin, ito President Women's Maritime Philippines, si Miss Merly Jimenez. So, asosasyon po kayo ng mga Seafarers Wives. Sino dito? Gusto ko lang kukunan ng reaction. Sige. Kasi, when I was in Cebu, may nakausap ko na isang seafarer. Sabi niya, eh, pati ba naman yung overtime namin, pinagdiskitahan pa ninyo. Eh, doon na nga lang kami nagkakaroon ng pagkakataon, pag nasa abroad, pag magdaong sila sa port, meron silang pambili ng mga kung anong gusto nila. Eh ngayon, ika-cut pa daw yung overtime.